Hey! Yo! What's up sa inyo mga kapakpak?
What's up sa inyo mga kapakpak?
Today is a new day mga kapakpak at gagawa na tayo ng panibagong video. So ang video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang dapat gawin sa tinamaan na kalapate ng Paramyxo Virus.
At bago natin gawin yon, please like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod naming video. Tara, let's go!
Tara, let's go!
So yun no mga kapakpak, magandang umaga sa inyong lahat. Sorry kung nakapajama pa ako, kakagising ko lang kasi.
Kapag
Tawaan ko patuloy.
<laughs> So, meron nga pala tayong bad news mga kapakpak. Um, meron tayong ibon na nagkaparamixo. So, pinilit natin siyang gamutin. Kaso, kasama ang palad, hindi niya na kinaya mga kapakpak.
Di niya na kinaya, mga kapakpak.
Sayang naman, naman, naman.
So, hindi na namin siya naabutan kasi pagkagising namin ng umaga, sinabi na lang ni Daddy na patay na daw yung ibon. So, nilibing na nila ni Tito sa bakuran namin.
Papakita naman kung paano namin siya ginamot at saka kung paano gawin.
Pa, ang ingay ng mga manok. Ayan. Meron po pala tayo na-detect na may paramixo. Ayan. Yung kabago-bago nating ibon. Ayan. Ayan. So, hindi pa naman siya malala. Nanginginig-nginig yung ulo niya. Ayan. Tapos parang bumabalik-baliktad. Parang, parang lasing mga kapakpak. Ganun lang. Ayan. So, hindi pa siya malala. Susubuan lang natin siya ng luyan dilaw tsaka ng Zonrox. Painumin natin siya ng Zonrox. Tubig na may Zonrox. Mga kapakpak, lalagyan na natin ng Zonrox yung tubig ng may paramixo natin kalapate.
Ayan, patak-patak lang. Pag masobrahan kasi baka malason yung ating kalapate. Lalong mapuruha mga kapakpak. Patak-patak lang sa tubig. So ayan, lagay na natin doon. So ayan mga kapakpak, lagay na natin dito. So ayan, tumuka siya oh. Naubos niya yung patuka niya. Good news yan mga kapakpak. Ibig sabihin, masusolusyonan nyo pa yung paramixo ng inyong kalapate pag ganyan pa. Natuka pang maayos. Ayan.
The next day.
So ayan, update lang po ulit tayo. So day two na po. Ayan. Ayan. So mabuti na lang naagapan natin no mga kapakpak. Naagapan natin na hindi na nagtuloy-tuloy yung paramixo niya. So nanginginig-nginig lang naman yung ulo niya. Ayan. Pero hindi na siya, hindi naman naikot tulad ng ibang mga ano. Naagapan natin siya ng Zonrox. So ngayon naman ang titimpla naman natin siya ng electrolytes para makabawi yung katawan naman niya, yung resistensya. So ayan no, mga kapakpak, titimpla na natin siya. So ito yung gamit nating multivitamins, multilite, ayan, multilite. L D I yan, L D I kasi maganda to sa kalapate dahil may kasama na siyang multivitamins. Ayan, nakalagay dyan, multivitamins. Bukod sa electrolytes, may multivitamins na siyang kasama. Kaya maganda siya sa kalapate. Pwede din siya sa iba, yan. Ayan, nakalagay na. Oh, manok, kalapate, sisiw, baboy. Ayan. <laughs> Ayan. Lalagay na natin dito. Ayaw pa malaglag. Yan, ingat lang kayo lagi, no? Huwag niyong ipapainom sa iba yung pinag-inuman, yung mga patuka, huwag niyong ipapatuka sa iba. Ayan. Tsaka pag gumawa kayo ng mga pinaggamitan niya, lagi niyo huhugasan. Tsaka huwag niyo isasama sa pinaggamitan ng iba tulad ng ganyan. Huwag niyo isasama sa ganyan. Pag ganyan, magkakasama yung mga patuka, painom, huwag niyo isasama yung pinaggamitan nung may paramixon yung kalapate. Tsaka, pag pagpapatuka kayo, lagi niyo siyang huling patutukain para iwas contact yung iba niyong kalapate. Ayan. Para lagi na i-disinfect pag nilinisan nyo na. Tara, painom na natin ito mga kapakpak. Ayan.
The next morning.
Ayan mga kapakpak, andito na, day three na tayo. Hindi natin siya makita. Ayan. Ayan siya. Ayan oh. Medyo dumala na yung ano ng ulo niya. Para siya na siyang lasing talaga. Para na siyang laging natauma gabi-gabi.
Gago!
Ayan. So yan, lalagyan natin ng Zonrox ang tubig niya ngayon. Ina-alternate natin siya ng electrolytes at Zonrox para makabawi ang katawan niya. Tsaka mamatay yung virus sa katawan niya. Ayan. Sayang tong ibong to mga kapakpak. Kaya pipilitin natin siyang gamutin. Ayan.
Early the next morning.
So ayan o mga kapakpak, kinuha ko na po yung ating virus, ay virus, <laughs> virus tuloy,
Gunggong ka!
vaccine. So ito po, P M V vaccine no, para sa Paramyxo. Dahil meron nga tayo nagka-Paramyxo na kalapate. So prevention to sa Paramyxo. Killed vaccine tsaka oil-based po siya. So ang tuturukan naman natin yung mga walang Paramyxo, yung mga ano, para prevention. Dahil nga baka mahawa dito sa ating isang nagka-Paramyxo. Ayan. Kailangan lagi siya nakababad sa malamig kasi parang hindi magiging effective yung vaccine nyo pag nilagay nyo sa mainit. Kaya nilagay natin dito sa may yelo. Ayan. Papakita namin sa inyo kung paano turukan ang mga kalapate nyo para sa prevention ng, ng Paramyxo. So yan ang mga kapakpak, magsasample na tayo ng pagtuturok ng Paramyxo sa Paramyxo prevention.
Huwag ingitin dito, pilipit ang dila nito.
Ah, sa mga batang pansyer nga pala na gusto ring magturok para sa Paramyxo ng inyo, prevention ng Paramyxo nyo, magpatulong kayo sa mga marunong magturok kasi pag kayo lang, baka lalo pang madisgrasya yung tuturukan yung ibon. So, kuha lang tayo ng sample. Tsaka dapat mahigit isang buwan, mga kapakpak, ang tuturukan nyo. Hindi siya pwede sa mga sobrang batang kalapate kasi hindi pa advisable para sa kanila yon. So, kailangan mga ganitong ano na sila, mga ganyan, mga mahigit isang buwan.
Montage.
I would drive a thousand miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million days, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you.
So yun, no, mga kapakpak, uh, pinakita na namin sa inyo yung video ng paano natin ginamot yung isa nating nagkaparamixo na ibon. At pinakita na rin namin sa inyo kung paano magbakuna. So point two lang po yun, no? Point two lang po ang ituturok nyo sa may batok ng inyong kalapate. So sa mga newbie katulad namin, kailangan po ninyong magbakuna ng inyong kalapate. So ayan po yung advice ko sa inyo.
Wow naman! Wow! Wow!
Kasi po, kunwari po, nag-training kayo ng inyong mga flyer, kinarga nyo ng truck. So ang na, hindi natin alam, yung mga nakasabay nyo mga iba pang kalapati doon, carrier na pala ng virus. O kaya naman, lumipad kung saan saan, saan saan dumapo, doon pa makakuha ng virus.
Ang galing mo talaga, bright ka.
So, kailangan natin magbakuna para prevention, kung sakali man dapuan sila, may protection sila sa kanyang, sa kanyang katawan.
Ang galing!
Ang galing!
Baliw.
Dapat dalhin sa mental hospital yan.
<laughs> So hanggang dito na lang po muna itong video to. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, pakisubscribe natin, pakisubscribe na po. At saka po, paabutin natin yung subscribers natin ng one thousand subscribers!
one thousand subscribers!
So, di pa tayo nakakaabot nun. Kaya, pag nakaabot na tayo nun, tuwang-tuwa na po kami. Tsaka, don't forget to hit notification bells, ano, ano to?
Like.
Like, and share. Yon.
Hindi totoo yan.
Uulitin ko po, don't forget to like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod na video. Bye-bye!
Bye-bye!